Yun mga kamatik, magandang magandang araw. Mga kamatik, at magandang panahon. Mga kamatik, may nakita tayo. Napakalaki at pulang-pula. Mga kamatik na umang. Ito mga kamatik, ipapakita ko sa dahil kasi mga kamatik, nagwawalis ako dito eh. Ayan mga kamatik, nagwawalis ako saka nag-aayos. Ayan, nag-aayos ako ng mga inano ng hangin, nagsitumbahan ito mga kamatik. Ngayon, meron tayong namataan mga kamatik, hindi umano'y malaking yung umang, kulay pula. Mga kamatik, talagang ibang iba mga kamatik. Pakita ko sa inyo mga kamatik ang nakita ko. Ganda ng panahon ngayon mga kamatik. Yun ngayon mga kamatik, papakita ko na sa inyo yung nakita ko. Nandito sa puno ng saging mga kamatik, ayan, sa baba, ayan. Napakalaki oh. Pulang-pula. Pula na may pagka-violet. Yan mga kamatik. Magandang alagaan yung mga ganitong kalaki. Yan mga kamatik, ganyan kalaki na yan. Pero meron pang isa akong nakita mas malaki pa dyan. Kasi yung hindi halos, pagka lumaki pa yan mga kamatik, wala na sila shell na makakuha. Kaya ito mga kamatik, nakita ko at binidyo natin kasi kakaiba yung kanyang katawan at shell mga kamatik. Ayan mga kamatik, kitang-kita nyo, pulang-pula. Hindi na to nakazoom mga kamatik. Napakaganda. Ang kulay niya mga kamatik, pula na may pagka-violet na may pagka-cream mga kamatik. Ayan mga kamatik, pagka nanipit yan, sigurado tanggal ang kamay mo, ay daliri mo. Talaga matutuklap na matutuklap. Kasi pagka yan nanipit mga kamatik, hindi na bibitawan yan. Matatanggal mo na lang yan kung hindi mo puputulin yung kanyang sipit mga kamatik. Pagka ganito kalaki mga kamatik. Kaya pansin nyo, hindi ko siya hinahawakan kasi baka masipit tayo. Ang sipit niya mga kamatik, mas matindi pa sa talangkaya mga kamatik kasi yan para maiipin yung kanyang panipit. Yan mga kamatik, napakaganda niya. Talagang ang laki. Dahan-dahan pa siya naglalakad kanina, nakita rin natin.
Sa ngayon mga kamatik, tignan nga natin. Ayan mga kamatik, oh. Ayan. Ayan mga kamatik, ang laki. Kaya yung sipit niya mga kamatik, oh. Ang laki. Baka nasipit ka niya sigurado. Ayan mga kamatik. Ayan mga kamatik, napuputol pagka nasipit. Ayan, sipitin. Ano yung natin ulit mga kamatik. Ayan, nakikita nyo na. Yan mga kamatik, oh. Talagang maninipit yan pagka ganyan mga kamatik. Ayan. Yan, napakalaki. Iano na natin. At pulang-pula. Yan mga kamatik, magtatago na yan kasi nakita na siya. Kaya namamadali na magtago yan. Nakakatuwa lang mga kamatik. Ayan, oh. Pulang-pula. Ayan. Yung mga kamatik, pinakawalan na natin yung malaking umang na nakita natin. Yung mga kamatik, pinakawala ko na. Hanggang dito na lang uli mga kamatik. Pagka may nakita tayo, ipapakita ko rin sa inyo mga kamatik. Salamat sa panonood.